Mukha bang magagamit ito as a weapon, as a tool to exert more pressure on Duterte by the Marcos administration?
Well, oo, 'di ba? Kasi lalo na kung, ah, ang, ah, magiging anggulo ay, ah, talagang binanggit nga niya, 'di ba, mga bata, 'di ba? So ang anggulo talaga diyan, nung panahon ni Pangulong Duterte, pinapatay ang mga bata, 'di ba? Yun yung, ah, yun ang magiging kwentong, ah, papalabasin diyan. Kaya kasi sa akin, particularly telling yung focus sa bata, eh. Kasi yun yung parang pinaka, kumbaga, yun yung parang pinaka low-hanging fruit. Ibig sabihin, walang ano eh, walang, ah, walang magdidepensa eh sa pagpatay ng bata, obviously, 'di ba? Eh kung mag-iimbestiga sila ng mga hindi bata, 'di ba? Lalo na yung mga, mga allegation eh naging drug dealer o drug user, baka hindi as sympathetic. Pero the fact na po-focus talaga doon, eh obvious na ang intention dito ay, ah, mag-generate ng simpatya para doon sa mga naging biktima at obviously, ka-, ka-, kasabay nun, magkaroon ng, ah, pagkondena doon sa mga tao na, ah, nag-create ng sitwasyon o naging responsable para nga doon sa pagkakapatay dito sa mga batang ito. So, gaya ng sinabi ko eh, ah, on the one hand, di ba, wini-welcome ko kasi at least yung, yung mga victims, yung families, may, may, may opportunity na makapagsalita, na matagal silang hindi napapakinggan, yung mga kwento ng mga namatay, hindi nailabas. Pero at least ngayon, merong ganon, merong pagkilala ng House, pero hindi mo talaga ma- <laughs> totoo din na hindi mo madi- mahihiwalayan dun sa, dun sa political, ah, context at hindi mo rin <laughs> mahihiwalay na obviously merong may political intention, ah, behind yung ganyang klaseng, ah, investigasyon at this time. <laughs> Kasi gaya nga ng binanggit mo eh, at sinabi ko din at the outset, taon na to eh. Di ba? Hindi na bagong kwento to. Di ba? Matagal nang namamatay ang mga bata. In fact, naglabas na ng mga reports ang iba't ibang mga human rights organizations. Dinocument na ng iba't ibang media organizations na more than a hundred na mga bata ang namatay in the course of yung drug war under, uh, the Duterte administration. Eh, pero walang, walang nag, <laughs> walang ano, walang imik, di ba? Walang reklamo, walang, ah, ah, investigasyon, wala ngang pagkilala eh. So yung timing ngayon, obviously, is made possible by yung current political environment. Pero minsan ganun talaga pag ano eh, pag, ah, human rights, ah, kailangan mo na lang tanggapin, di ba? Yung, ah, <laughs> yung opportunity kapag, ah, nandyan. Talagang to a large extent determined by yung, ah, political, ah, atmosphere, di ba? Depende dun sa nakaupo, depende sa interest ng, ah, nakaupo. So hopefully hindi lang mapako doon sa ganung klaseng, ah, political, ah, intramurals, pero meron talagang makuhang something relevant at important towards establishing yung record, towards move, moving yung narrative forward para makakuha ng, ah, hustisya para sa mga naging biktima.
Hmm. Ang sa akin lang din naman, Attorney Barry, eh wag naman sana magbida-bida itong mga congressmen. All of a sudden, naging human rights defender sila.
Ay naku. <laughs>
Parang yung mga ginagawa ng ibang mga senador ngayon, tsaka ilang mga politiko na napakatahimik ng panahon ni Duterte pagdating sa pambabalahura at pangwawalang hiya ng China sa atin, eh ngayon bigla naging nationalistic, no?
Oo.
Bigla naging uh, uh, defenders ng ating sovereign rights sa West Philippine Sea.
Ay.
Medyo napaplastic lang ako sobra, no? Hindi pala medyo, sobra. <laughs> Yun ang ayoko makita rito. All of a sudden, bigla silang champion. Eh, nung panahon ni Duterte, napakatahimik nila, di ba? They were even justifying it. That's my point.
Tama. And, pero tingin ko, Christian, mabibigo ka dyan. Kasi sigurado ako <laughs> na makakarinig na naman tayo ng biglang-bigla naging mga human rights champion. Na ta- gaya na sinabi mo, hindi lang sa hindi nagsalita dati, pero actually, part pa nung nag-cheering squad habang uh, nangyayari ang drug war. Kasi alalahanin natin, Congress nung panahon ni uh, Pangulong Duterte even threatened na yung budget ng C H R eh, i-reduce, <laughs> di ba? To, to one peso, one thousand pesos, di ba? Yun yung ano. So, nung panahon na yon, lahat sila uh, ine-echo yung uh, sinasabi ni Pangulong Duterte na, di ba, walang kwenta yung human rights, di ba? Mas importante ang human lives kaysa human rights. Meron siyang ganong dichotomy, di ba? Uh, I will not human right, I will not allow human rights to destroy my country, di ba? Yun yung ano. So, pero ngayon, siyempre nagbago na ihip ng hangin. Ako mag- hindi ako magugulat. Eh maski si Duterte nga naging human rights advocate na ngayon eh. <laughs> Di ba? Champion na siya ng free speech at freedom of the press.
Correct.
<laughs> So, uh, expect na natin na, na mangyayari yan, di ba? At uh, sineshare ko yung ano mo, sentiment mo na nakakainis. Pero ako, ina inaano ko na lang na kahit na nakakainis yung proseso, kahit na alam natin na it will really be something na meron talagang no small amount ng hypocrisy, kahit papaano, magkar- magamit yung opportunity para dun sa mga naging uh, biktima to at least put it on record and hopefully hindi matapos sa House investigation. Sana nga mauwi sa meron talagang mga kaso, meron talagang mga mga maparusahan, meron talagang uh, makakuha ng uh, ng hustisya, hindi lang matapos sa sa ganito.
Okay. Sige, mas pag- pag-usapan pa po natin yan, no? Kasi para dun sa mga baka nalalabuan, no? Uh, itong investigation na ito ng House uh, Committee on Human Rights will be in aid of legislation. Okay? So sisilipin nila kung meron pa bang kakulangan sa batas o sapat na yung mga umiiral na batas para protektahan daw po yung due process ng lahat. Yan. Yan po yung malinaw, no? In aid of legislation. Okay. So technically, hindi naman sila mag, ano, eh, magsasabi kung sino rito yung guilty o hindi. But they can recommend charges, di ba?
Tama.
Tama po ba? Doon sa appropriate committees.
Tama, tama.
So kay Attorney Barry, naupo kayo dyan minsan, no?
Tama.
Uh, matagal nyo na tinututukan itong human rights, in particular itong uh, killings sa pangalan ng drug war ni Duterte. Specifically, ano yung mga gusto nyo makita dito sa investigation na ito?
Ako, ang principal interest ko talaga, gusto ko na makapagsalita yung mga biktima. Ma- ya- well, obviously, hindi directly yung mga namatay, wala na yun, di ba? Pero at least yung pamilya nila. Uh, o kung hindi, kung hindi man yung mga pamilya, yung mga tumutulong sa mga pamilya. For example, mga lawyers o yung mga nagsagawa ng mga uh, autopsy o yung mga human rights advocates na nakatrabaho sila para ma-put on record yung mga nangyari. Lumabas yung mga pangalan ng mga tao, lumabas yung mga buong kwento, paano nangyari, paano nangyari yung pagpatay, sino yung tingin nilang mga responsableng direkto, sino yung mga pulis na involved, uh, ganon. Kasi yun yung wala eh. Uh, six thousand to thirty thousand deaths, pero ang dami doon hindi recorded, di ba? Wala man lang uh, wala man lang record. May mga records yung ibang mga human rights organizations kahit papaano, and napaka-heroic nung ginawa nilang uh, effort. Pero officially, sa korte, sa mga government institutions, napakakonti nung mga nung, nung ganyang klaseng record. And importante na meron yun eh. Kasi pag wala, yun yung uh, uh, simula ng nakakalimutan. At kapag nakakalimutan, yun yung nagsi-, yun yung uh, nagiging guarantee na hindi mabibigyan ng uh, hustisya. Marami sa mga ating mga nakaraang experiences with human rights violations, kasama na yung mga human rights violations nung uh, martial law under the uh, uh, Marcos dictatorship, eh talagang uh, nakalimutan yung iba dahil hindi na-record. Kaya very, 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 very significant na nung pinasa yung Human Rights Compensation Act, ang isang naging part ng process ay nag-come forward yung mga claimants na, na ilabas yung mga kwento. So nagkaroon ng official record ng kanilang mga pinagdaanan, nagkaroon ng official record ng ano yung mga dinanas nila sa ilalim nung, uh, nung diktadura. So yun sana yung mangyari din dito, maging simula, di ba? Na lumabas yung kwe- mga kwento, magkaroon ng official record, magkaroon ng official na pagkilala na ito yung dinanas ng mga Pilipino, maging six thousand man yan o thirty thousand sa ilalim nung uh, drug war ni uh, dating Pangulong uh, Duterte. So ako, yun talaga yung uh, gusto kong makita. And ako, basta, lumabas, basta kahit pa paano merong mailagay na ganun, siguro pagpapapasensyahan ko na lang yung mga grandstanding at yung uh, <laughs> pagpapabida ng mga, hindi mo maiiwasan yun. Talagang, ako, nasa Congress ako, every time na meron dyan, maski mga alam mo namang hindi nila advocacy yan, pag nandyan na, aba, biglang-bigla, lahat, uh, uh, feeling uh, human rights champion, human rights uh, advocate. Pero ako, sige na, bigay na natin. <laughs> Alam naman natin ang totoo eh, di ba? Pero bigyan sana ng opportunity more than yung mga congressman, yung mga pamilya at yung mga tumutulong doon sa mga pamilya na makapagsalita. Dahil yun yung importanteng uh, marinig natin dito.